Hello mga kaluto! Ayan, magluluto tayo ngayon ng paksiw na matambaka. Matambakang isda. Ayan, presko yung isda natin mga kaluto ha. Ayan, simulan na natin mag-slice ng atsal, red bell pepper. Ayan, pahaba yung slice natin mga kaluto para maganda tingnan sa ayan. Sibuyas bombay. Sibuyas bombay. Slice ng sibuyas bombay. Ah, garlic. Ah, ahos. Mag-slice ng bawang. Yan, bawang. Tapos, luya. Luya sa Bisaya. Luya. Pahaba rin, pahaba. Pahaba yung mga slice natin nito mga kaluto. Para maganda tignan. Yan. Sarap nito mga kaluto. Preskong presko yung matambaka natin. Bagong kuha lang ni Kaindoy. Kaindoy. Ah, dating pork chairman natin dito sa aming uh, bar, uh, Purok Badasigon. Purok. Yan, talong. Tapos, sibuyas dahon. Sibuyas dahon. Yan, slice natin yan mga kaluto. Yan, simulan na natin. Kalan and cooking oil. Kayo nang bahala kung anong cooking oil yung gagamitin yung mga kaluto. Yan, gisahin natin yung ibang uh, ingredients. Yan, mga lamasers. Megos, megos. Megos, megos. Yan, sarap nito mga kaluto. Suka. Oh, suka. Tansya-tansya lang. Tuyo. Ha, soy sauce yan. Wow, tanglad. Sarap to. Pampabango. Pampabango. Sarap ito. Tubig. Dagdag ng tubig. Mainit yung gamitin natin para hindi na tayo magantay ng matagal. Sugar. Asukal. Yon. Black pepper. Powdered. Yan, granules. Tapos, salin na natin yung isda. Yung matambaka. Preskong presko yan, mga kaluto. Tapos, ibang mga ingredients yan. Patong na natin para Sa ibabaw at saka sa ilalim yung mga lamasterns natin. Yan, talong. Talong. Mas masarap yung talong pag malambot kainin. Yan. Taklob. Yan. Nag-boil na siya mga kaluto, oh. Tikman natin konti. Hmm, kulang pa. Kulang pa ng asin. Yun, asin. Lagyan natin ng asin. Sarap na nito. Amoy pa lang. Ulam na. Yon, yung okra naman. Lagyan natin yung okra. Tapos, takluban. Yun. Yun, no? Sibuyas dahon. Para dagdag pang pabango ng ating luto, mga kaluto. Sarap na nito. Amoy pa lang, ulam na. Mapapakanin ka sa sarap. Wow. Tikman natin. Okay. Goods na. Yan! Dito na. Sarap nito, mga kaluto. Oh. Oh, iba't ibang pamaraan ng pagluluto ng paksiw. Pero ganito yung mas nakasanayan kong pagluluto ng paksiw. Yung medyo may sabaw kasi masarap siya sa kanin. Yung thanks for watching mga kaluto.